In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, si Jesus ay nagtungo sa sariling bayan, kasama ang kanyang mga alagad. Pagdating ng araw ng pamamahinga, nagturo siya sa sinagoga. Nagtaka ang maraming nakarinig sa kanya at nagtanong, saan niya nakuha ang lahat ng iyan? Anong karunungan itong ipinagkaloob sa kanya? Paano siya nakagagawa ng mga kababalaghan? Hindi ba ito ang karpinterong anak ni Maria at kapatid nina Santiago at Jose, Judas at Simeon? Dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? At siya'y ayaw nilang kilalanin. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, ang propeta'y iginagalang ng lahat, liban lamang ng kanyang mga kababayan, mga kamag-anak at mga kasambahay. Hindi siya nakagawa ng anumang kababalaghan doon, maliban sa pagpapatong ng kanyang kamay sa ilang may sakit upang pagalingin ang mga ito. Nagtaka siya sapagkat hindi sila sumasampalataya. At nilibot ni Jesus ang mga nayon sa paligid upang magturo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Hebreo chapter twelve at sa paggunita kay Santa Agata, Dalaga at Martir. Sa Ebanghelyo ngayon, makikita natin kung paano hindi tinanggap ng mga kababayan ni Jesus ang kanyang mga aral at kababalaghan dahil lamang sa kanilang pagiging pamilyar sa kanya. Nakita nila siya bilang anak ng isang karpentero at hindi bilang isang dakilang guro o Mesiyas. Dahil dito, hindi sila nagkaroon ng pananampalataya at hindi rin nila natanggap ang ganap na pagpapala na maaring ipagkaloob ni Jesus sa kanila.
Sa pagninilay sa panahon ngayon, sa ating panahon, maraming pagkakataon na hindi natin kinikilala ang kabutihan ng Diyos dahil sa ating sariling mga paniniwala at pagdududa. Maraming tao ang bumababa sa pananampalataya dahil inuuna ang siyensya, kasikatan, kayamanan, o iba pang bagay kaysa sa Diyos. Halimbawa, una, pagtanggi sa mabuting balita. Marami ang hindi nakikinig sa mga salita ng Diyos dahil sa takot na baguhin ang kanilang buhay. Pangalawa, pagpapahalaga sa mga bagay na material. May mga tao na inuuna ang kasaganaan sa mundo kaysa sa buhay espiritual. Pangatlo, pag-aalinlangan sa kapangyarihan ng Diyos. Maraming taong hindi na nananalangin o hindi sumasampalataya sa mga himala ng Diyos, tulad ng pagpapagaling at paggabay sa buhay. Sa ating pagbabago ng ating pagkakamali, upang maiwasan ang pagiging tulad ng mga kababayan ni Jesus na hindi sumasampalataya, dapat nating gawin ang sumunod. Maging bukas sa salita ng Diyos. Makinig tayo sa mabuting balita at ipamuhay ito. Pangalawa, palakasin ang pananampalataya. Magdasal, lumahok sa misa, at tanggapin ang mga sakramento ng may pananampalataya. Pangatlo, maging mabuting saksi ng Ebanghelyo. Sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa, maipakikita natin ang tunay na pananampalataya sa Diyos. Sa ugnayan ng unang pagbasa sa Hebreo, ipinapaalala sa atin na ang Diyos ay tulad ng isang mabuting ama na nagtutuwid sa kanyang mga anak.
Minsan may mga pagsubok tayong nararanasan, ngunit ito ay upang hubugin tayo sa palak at palakasin ang ating pananampalataya. Katulad ng nangyari kay Jesus sa Ebanghelyo. Tayo rin ay maaring hindi tanggapin ng iba, ngunit dapat tayong manatiling tapat sa Diyos. Sa paggunita kay Santa Agata. Si Santa Agata ay isang dalagang martir na dumanas ng matinding pagpapahirap dahil sa kanyang pananampalataya kay Kristo. Sa kabila ng pagsubok, hindi siya sumuko at naging matibay sa kanyang pananalig. Siya ay isang inspirasyon para sa atin na kahit sa gitna ng pag-uusig, dapat tayong manatiling tapat sa Diyos. Manalangin tayo para sa mga may sakit. Panginoon, itinataas namin sa iyo ang lahat ng mga may sakit sa katawan, isipan at kaluluwa. Tulad ng pagpapagaling mo noon sa mga may sakit, hinihiling namin na pagalingin mo rin ang mga nangangailangan ng iyong awa at biyaya. Palakasin mo ang kanilang pananampalataya upang sila ay makahanap ng kagalingan at kapayapaan sa iyo. Amen. Ang ating mga referensya ay mula sa Biblia, sa Marcos chapter six, sa Hebreo chapter twelve, sa Catechism of the Catholic Church, number one five zero three to one five zero five, ang pagpapagaling ni Kristo sa may sakit. Vatican two, Lumen Gentium ten, ang pananampalataya bilang daan sa kabanalan. Mga buhay ng mga santo, Santa Agata, martir ng pananampalataya. Naway patuloy tayong lumago sa pananampalataya at palakasin ang ating ugnayan sa Diyos.
Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!